Pumasok.
So what's up mga panday? At magpapalang araw po sa atin lahat. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog.
Sinabi sa akin, hindi ka na pala pumasok.
Tayo po ay pupunta ngayon sa ospital at dadalawin natin yung ating pamangkin. At bigyan na rin po natin yung ating nalikom na pera, tulong.
Nagyawak mo. Masyado kang in love.
Ayan, tara, let's go. So ayan, pupunta kami sa ospital. Kasama ko si Kabantay. Tara lang po ngayon.
Dami pala yan, damo na lang ngayon.
Tama na lang.
Dami nang libre sa amin kanina.
Saan?
Doon sa tupad. May nagbigay ng 1,000 ng palabok namin. Tapos, nalibre si ano ng lugaw. Si Jerome nagpapandesal.
Nag?
Papandesal.
Diretso na kasi kami dito.
So ayan, dito na po ako sa ospital. Ayan. At ito po yung aking pamangkin. Kala ko sa loob ko operahan. Bakit mayroon siya ano sa labas?
Hindi, yung sa mata nga. Diyan sa ano, kasi yung iba yung nilagyan nga ng ano,
Nakita ko, tita, kung paano yung ano. Nakita ko paano yung procedure, kung paano inopera.
yung sinasabing mesh, yung lambat, parang sahod. Ganun.
So ayan po yung aking
Parang
Ah,
pamangkin. At ayan po yung operasyon sa
ganun.
parang pang ano.
kanya. Meron din siyang opera sa loob.
Tapos sa loob. Oo, sa loob ng bibig.
Ayan, meron din pala siya sa loob.
Doon nga pinadaan.
Oo, sa bibig. Pero akala niya hindi.
Ba't tayo po nasa pawis? Pawis na pawis.
Ano yun eh, parang, oo.
Hindi, pawis. Ay, ano ata yun? Gamot. Doon nga na nawin, tita.
Inilagay yan? Ayun sa ilong niya.
Oo.
Ganon din?
Ano, para siyang may langis na ano eh.
Ano, hindi ko makapagsalita.
Madagdagan?
41.
Hirap.
Pero,
Konti.
Paano kaya yung Sagara Billet?
Yan. Ito po yung inyong tinulungan at naoperahan na po.
ano daw, pero parang,
Eh ito, saan to?
21 ba to?
yung, meron siya di ba kasi ditong ano, may crack din siya dito sa kilay.
Oo. Oo.
Ayun, tahirin yun.
Ah, dyan din siya kinuha?
Oo. Tapos eto, may bakal to. Kasi dito, yung dito niya kuya, may, di ba may crack na ganon.
Oo.
Nilagyan ng bakal, tas ayun yung pinakatahi. At saka ayan yung akala mong buhok na mahaba.
Oo.
Bukod yung sa loob ng bibig.
Ang dayo palang, ano, ang dayo palang opera. Ang dayong biniyak. So ayan po mga kabantay yung ano, operahan na.
Oo. Kasi, ito mabasahin mo.
Meron.
Oh.
3,743. Wala pa yung kahapon na.
Ngayong araw lang yan.
Wala pa yung ano, yung bayad natin sa doktor na tsaka dun sa anesthesiology yata yun.
Oo.
Anesthesiology.
40, ay 60K yung sa doktor. Tapos yung assistant niya parang 15 ata. Tapos yung nag-anesthesia 15.
Oo.
15 din.
Kaya medyo malaki pa siya. Malaki pa bubunuin
So, ay ngayon,
Bali yung
natin.
ano babayaran ngayon?
Ngayon, kailangan natin
Yan lang ngayon. Sa isang araw lang yan. Dalawang araw lang ano.
magbigay pa ng 21K para ano, partial muna ulit.
Partial.
oh, para hindi intindihin tong papel na
Kumbaga araw-araw magbibigay ng partial hanggat nandito.
Tsaka para i-ano pa rin siya. I-assist pa rin siya.
Hanggang ilang araw daw siya rito kung anuhin?
eh pwede na nga daw. Eh kaya lang eh, pinapaano ko muna, eh, hindi pa rin siya ganong makaupo.
Oo.
Huwag muna.
Siyempre, hilo na ano pa siya. Sabi nga ng nanay ko, eh, mag-ano muna nga daw dito.
Anesthesia pa yan. Oo.
Kahit hanggang
3 araw.
Kung ano muna dito, oh, mga 2, 3 araw.
Thursday or ano.
Hanggang 3 araw. Ang pinakaano naman talaga 3 araw eh.
Sabi nga niya, mama, parang may sinulid ako dito. Eh, siyempre, diyan ka nga eh.
So sa lahat-lahat, magkano ang magagastos?
Oo.
Wala pa.
Ala pa. Wala pang final ano niyan, bill.
Wala pang
Wala pa yung kay ano, doktor.
Yan lang yung ano.
sa ngayon, yung lahat na nabayaran, magkano na lahat na nabayaran?
180 yung sa bakal, tas 42 yung nag-operating room.
Bakal.
Yun yung nailabas ninyong pera.
Oh.
180 tapos 42.
42.
Tapos ngayon maglalabas ulit ng 20,
So, di bali 200,
Ay, 21.
21,000.
200, ano na? Ilan na?
Naka 200 na mahigit.
222 na, tas ngayon may 21 na naman.
230, 231.
21.
Naka 231 na.
Ayan, 221,000 na ho. At hindi po kasama yata. Ano, hindi pa kasama yung sa doktor.
Doctor's fee, tsaka yung ano, iba
Ayan.
Mga assistant niya.
pang
Hindi pa yan. Paglabas niyan.
Lagi siyang sinasaksaya ka ng anesthesia?
Bawa.
Hindi, yung ano lang, yung inopera siya.
Hindi, isa lang.
Ngayon, puro siya antibiotic. Hindi pa niya ganong ano yung sakit.
Paglabas niya, no?
Hingi kang tulong sa kanila.
Maraming salamat po sa mga tumulong para po sa operasyon ng anak ko. Ngayon po, naoperahan na po siya. Pero muli po, lumalapit po uli kami kasi
Hindi talaga maganda ka na.
maano pa pong yung kailangan po niyang maggamot.
Kaya pala.
Medyo matagal-tagal din pong pagpapagaling.
Maraming salamat po sa mga tumulong po. Yung sa operation po niya, nabayaran na po yung ikinabit pong bakal sa mukha niya. Pero hindi pa po namin alam kung sa ngayon po kung magkano po yung tatakbuhin ng magiging bill po. May doktor pa po. Eh, muli po humihingi po, lumalapit po ulit kami sa inyo sa may mabubuting puso na willing po kayong tumulong. <clears throat> Maraming maraming salamat.
Ayan po mga kabantay, nandito na po tayo sa ospital nga. Ibibigay na po natin itong pera na ito po ay dun lang po sa isang tao. Hindi pa po natin nakukuha yung kay Dancing Pillow Mama at kay <clears throat> Jelomar at saka kay ADB at kay Vince ay hindi ko pa nakukuha yung sa kanila, no? At yung pang nagbigay ng 5K ay hindi ko pa rin nakukuha. So sa susunod na lang na vlog pag bago siya lumabas, no? So ngayon po ang running bill po nila ay magkano? 80, 83, 83. So ngayong araw lang po, yun po babayaran nila. Kaya ito po ay makakatulong po ito na pandagdag sa pambayad sa running bill nila ngayon po, no? Kaya papasalamatan ko lang po yung mga nagbigay ng tulong yan. Kay Mama Dancing, Pillow Mama, ayan. Dancing Pillow Mama, salamat po. At kay Bro Albert De Jesus, ayan, thank you very much sa binigay mong 10K. Ayan. At kay Jelomar, ayan, salamat sa 500. At sa kay ADB, ano to? Official Vlog, ayan, 750, ayan, thank you very much. Sa kay Lins, 19 Vlog, ayan, 500, thank you very much, yan. At sa mga nagbigay pa ng tulong nakaraan, papasalamatan ko lang ulit, no? Si Founder Lobby Vlog, ayan, thank you very much. Kay Mr. Big X, ayan, Idol Mr. Big X, thank you very much. Jenny Lalabs Piba, ayan, thank you very much. Lalabs AI Vlog, ayan, thank you very much. Kay Grosso Satisfaction, thank you very much. Kay Ansi, ayan, salamat, thank you. Ansi Kitchen, thank you. Bro Monso, PHN, thank you very much. At kay Bro Rins, RG TV, ayan, thank you very much. Isa po muna. So ito po, bibigyan na po natin yung nakuha natin 10,000 mula po ito kay Bro Albert, Albert De Jesus. Ayan, bibigay po natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan bro Albert, ito na po. Ito na yung tulong mo. Sobrang laking tulong to para sa kanila, no? <clears throat> Para dito sa aking pamangkin na naoperahan. So, yung bill ng hospital ay hindi pa alam kung magkano ang aabutin. Ayan. So ayan, pasalamat ka sa nagbigay ng 10,000. Ayan. Salamatan mo muna sila at basahin mo.
Maraming salamat po sa malaking malaking tulong. Malaking malaking tulong na po ito. Tsaka po sa mga unang nagbigay po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat po sa Dancing Pillow Mama, Albert De Jesus. Maraming salamat po.
Yellow mo.
Jello Mama, salamat po. ABD Official Vlog.
Lins.
Liz.
19. Liz 19.
Lins Vlog, Lins 19 Vlog. Salamat po. First Batch. Labi Vlog, Mr. Big X, AI Vlog,
Jenny Queen ba?
Jenny Queen Ba, Hasis Kitchen, Hansis Kitchen, tsaka
Monso.
Moncho.
Moncho PH.
Moncho.
Tsaka maraming salamat po sa
Rigs. Ano, Rigs?
Rins TV, RJTV.
Ano? R. Ayan.
Thank you po. Ng maraming maraming salamat po.
So yung binanggit ko kanina, yun po yung unang mga nagbigay, mga kabantay, no? Ayan, sila Founder Lucky Vlog. Ayan po ang una-unang nagbigay. Ayan.
Ang kabila.
So ayan, sana po ay matulungan niyo po ulit sila. At malaking pera pa rin po ang kailangan pong malikom. Dahil hindi pa ako nga alam kung gaano ang bill dito sa ospital sa paglabas nila, no? So ayan nga po yung kada isang araw nilang pag-stay dito, katulad po magkano nga yung running bill nila ngayon ay 83, tama?
Oh.
83,000. So isang araw lang po yun. Mula kahapon, nag-abot din kayo kahapon.
Ano, nauna yung operating room kasi kailangan or oo.
So bali ngayon lang uli yung nila, ayan, yun po ang binayaran nila.
Ngayon lang yan, oo.
Ayan.
Ayan, nilalapit ko po ulit sa inyo sa mga bukay na pang puso dyan na gusto magbigay. Ayan. Lagay ko lang ulit sa comment section yung full address, GCash number, tsaka kung sino man po gusto magpadala sa Palawan, yun na rin po yung full address ng aking misis. Ayan. Kaya nandito lang po yung aking vlog at maraming maraming salamat po sa lahat ng nagbigay ng tulong. At walang hanggang pasasalamat po. Ayan.
Salita ka na.
Ay mga kabantay, mabalik lang ako. No? Papasalamatan ko lang ulit yung mga nagbigay ng tulong. Ayan, maraming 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 salamat po sa lahat ng mga nagbigay ng tulong sa aking pamangkin. Ayan. Sana po ay matulungan niyo po ulit siya sa kanyang paglabas. Malaki-laki pa rin pong tawag dito, pera ang aming hinahanap o lilikumin para dun sa hospital bill. Ayan mga kabantay, sana po ay matulungan niyo po ulit kami. Ayan. So ayan, hanggang dito lang po ang aking vlog at maraming maraming salamat po sa lahat. Ayan. Lahat po ng OFW, ayan, nasa ibang bansa, ingat po kayo lahat at nawa po ay gabayan kayo ng ating Panginoon sa pang-araw-araw niyong ginagawa at lagi kayong iligtas. Ayan. So ayan, bye po at maraming maraming salamat po. God bless to all. Bye bye mga tito.
Ang person.